Na, bibigay na.
Ah, ito na!
Sinasabi ko.
Wawi! Pinamigay na nila!
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Thanks God talaga, Lodi.
Eh, sabi sa'yo, pag nanghingi, bibigay.
Lalaki nito ah.
Ayaw mo? Ay, ito, ito.
Wow, sana all!
Ito, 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 ito.
Ito, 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 ito. Dito mo lagay, Lodi. Sana all!
Ha?
Sana all talaga!
Ang bigat.
Init. Mabigat!
Ayun na, mabigat.
Yeah! Ay!
Iyon ah.
Grabe yan!
Oh.
Sana all!
Ano to? Buo pa to. Ay, ang ganda. Ganyan lang. Ito isa, ito isa. Malaki-laki ito eh. Eh, ganyan lang. Yung mga tachikis, oh. Oh, ganda oh. Ito maliit oh. Ay, gas-gas na pala. Hindi, takip lang. Ito maliit. Saan na si Lodi Marvin? Ayan si Lodi Marvin. Ito, ito. Ang ganda basket. Yan. Paglagyan natin. Hanap tayo tali. Sayang tong ano oh. Saan kaya takip nito? Baka makita natin yung takip. Takip nito, takip. Baka makita ko yung takip. Lagay ko dyan. Yun, no? <laughs> Ito nga. Ang takip. Ito ang takip. Yun lang. Butsira pala. Sayang. Yun, no? Sayang. Sayang mga katropa. Ilagay na. Oh, sige na.
Sana all!
Ah, basta hingiin mo lang.
Sana all, basta humingi ka lang.
Hingi mo lang.
Basta humingi ka lang, yung mga mangkok na maliliit.
Grabe. Mga putaso.
Ay, may ano pala to.
Kasi pares-pares pala to.
Ayan oh.
Dalhin ko na kaya to.
Oh, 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 oh.
Plastic ko pala to. Isang set, dalhin ko na to.
Ah, ilagay ko dito.
Isang set pala to, dalhin ko na. Ayan.
Ganda Ito ng mga platito.
Uy, may pares.
Sana all, 4 na piraso. Ito pa.
Ito. <laughs>
Oh, parang lata. 3 piraso.
Uy, ito pa.
Kunin natin yan.
<laughs> Laki.
Ganda eh. Iwan. Oh, mga platito, magaganda.
Oh, di ba? Okay, ganda nito.
Ito.
Ah.
Ito pa. Kahit ito, pang maliit-liit, magaganda naman. Ayan, mga maliliit, oh. Oh.
Uy, ganda. Ito pala, maganda.
<laughs>
Ah. <laughs> Naglaloko na sila, di ba? Ang ganda.
Tawa yung tawa sa akin, eh.
Tasty.
Oh.
Oy, tasty. Chokran, chokran.
Pinagtatawanan tayo, eh.
Chokran. Ay, ganda nito.
Sukran, mama. Ayun, binigay na
Plastic.
Tinapik na ako, eh.
Joke lang daw, joke.
Ah. Ano?
Joke lang daw.
Wala mang siyang hawakan. Ainit. This one. <laughs>
Ganda to, oh, yung pausok. Pausok, pausukan.
Ah, flower! Panglagyan pala ng ano, bulaklak.
Pausukan, oh, pausukan.
Ay, flower.
Pang ano, doon sa kusina para walang amoy.
Thank you. Akala ko pang ano ng coffee.
Alin?
Sabi niya ano daw, alagay ng flower. O, di ba? Mga ganyan. Malayo kasi ang ating lagayan.
Tapos ano yan ang takip?
Kapuno na tayo eh. O, yan ha. Saksak mo muna yun dyan ha. Kaya yung mga kita nito, sabihin na naman, hindi naman maganda ito.
Hindi ka marunong hindi maganda kamada mo, Lode.
Ito na tumakuha eh. Ha?
Hindi maganda kamada mo.
Ayos lang yan.
<laughs>
Hanap tayo ng mga makuha natin.
Ah, goy.
Ito ang hindi pwede
Ah.
kaya hindi ko lang.
Ano ba?
Oh.
Styro.
Ayos nga. Ano?
Kopi, walang hawakan.
May ano sa ilalim. Eh, parang dry na ito. Ah, parang ano pala ito, may battery.
Ito maganda to.
May pindutan siya, tapos may sa ilalim.
Oh. <laughs> Lode, pambasag to na nga sibuyas, di ba?
Parang iikot, oh.
Tignan mo.
Oh. Ayos yan ah.
<laughs> Pambasag na sibuyas.
Pang malaki ano.
Pambasag na sibuyas.
Ito, mga bukas.
Ano kaya to?
Nalalagayan ng baso maliliit.
May baunan.
Uy, IKEA, ay hindi.
Ay, ganda nito. Uy. Tignan mo, ganda nito.
Maliit.
Tignan natin. Oh.
Ganda ng design, ay basag man. Oh.
Mamahalin to.
Ganun lang po talaga dito.
Oh.
Magaling lang talaga tayo mamili. Sige.
Oh.
Halukay, halukay.
Di ba ayos pagkakamada natin? Ay, ganda ng baso. Ayan oh, gusto kong ganito oh.
Ay, may damage pala to. Yung maliit lang kunin natin.
Mga kapares nito. Ito lang.
Yan, IKEA.
Ganda.
Ano pa?
Oh. Ay, basag din. May damage pala. Ayan oh. Ay, ito. Ayan, buo siya.
Wala na ba?
Oo, kapihan. Ito din, laki.
Ha?
Wala talaga dito.
Ito kasi oh. Kaso baka mabasag, nipis. Ito. Ito maliliit na baso kasi oh, mababasag man to. Yung mga ganito nababasag.
Kaya nga eh. Ito sana kaso nakasakit sa kanila. <laughs> Papagalitan tayo.
Ay, akin na lang di isa.
Alin?
Ay, ay, may basag.
Basag?
Meron kasi ako isa na nakuha eh.
Ha?
Meron kasi ako isa nakuha.
Ayun ang laki oh. Ah, lang, ito lang nakuha natin dito, banda.
Ayan.
Ay, pasensya na kayo sa nangihinayang ha.
Yan kasi dadalhin pa nila yan eh.
Dami na talaga.
Ito lang binigay sa amin.
Ito rin yung nakuha natin.
Humingi ko, binigyan kami.
Yan lang muna. Mamaya, hanap pa tayo. Marami pa tayo makukuha dyan. Ah, lagay ng healing.
Saan to? May, alam ko, meron ka pares to eh.
Ah? Ayan oh, ano to ah?
Eh, ikot yan eh.
Ah, oo, oh, ayan oh.
Ay, ikot yan di.
Ah, sira.
Ikot yan, ikot.
Ha? Oo, oh, nga, ikot nga to. Kaso sira na siya.
<laughs> Hindi yan, di sira yan.
Oh. Wala yung ano.
Ito, nakapares pala to. Ito. <laughs> Ito nga oh. Oh, pares oh.
Ano ang information? Init.
Grabe, pulot natin ngayon. Puro mga baso-baso man.
Ha?
Baso-baso. Ah. Yan.
Baka sama yun.
Ay, di pala, pwede pala. Plastic man. Ano daw? Dadalhin nila yan.
Ano ha?
Dadalhin nila.
Kaya nga tinatanong ko nga sa kanya kung nakapon. Ako mama. Wait daw, wait daw.
Dito pa. Ah, wait lang daw. Ah, hintayin natin.
Wait lang daw.
Ang ganda oh. Ah, ganda ng mga napulot ko ngayon. Ayan na, ibibigay na sa atin yan. Oh, binabasag na lang nila.
Ayan lang nakuha natin mga katropa oh. Abang-abang lang tayo. Sabi niya wait lang daw. Ito pares oh. <laughs> Ito may takip to. Oh, oh di ba? Oh, magplatito tapos yung lagyan ng tsaa. Ito, hindi natin, ewan ko, sasama ko ba mamaya? Titingnan ko. Ah, bibigay na.
Ah, ito na!
Sinasabi ko.
Wawi, pinamigay na nila.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Thanks God talaga, Lord.
Okay. Sabi sa'yo, pag nanghingi, bibigay.
Lalaki nito ah.
Pag nanghingi, ano, bigat.
Tabi ko muna. Ayaw ka na brother.
Ay, pwede na to.
Oy, comforter.
Ah, comforter.
Swerte na.
Ah, sige, dali natin yan. Okay. Lagay ko muna doon, comforter. Yan.
Ay, brother. Okay.
Chukran, chukran, chukran. Ito pa, ito pa, ito pa. Ito pa, magkaparehas. Oh. Oh.
Ah. Laki nito ah. Ito, loaded. Maganda oh.
Yan, yan, ito pa.
Lagay ng ano, bangus.
Oh. Oh, bangos, bangos.
Oo, yan oh. Mga prito ba?
Ito pa.
Pritong bangus.
Ay, dito, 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 dito.
Pritong galunggong.
Ito, dito, dito.
Yeah, ah. Mga prito.
Yan, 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 yan. Ito, ito.
Ulo namin ng
Okay. Ito pa, sayang to.
dalawa lang kami ni Kaingay.
Ano kaya to? Ganda to, wala lang takip. Ito pa. Plastic man. Sayang mga to.
Mga pinggan na lang po kaya natin.
Walang takip. Ito, nakuha natin. Meron pa dito. Ayan, oh. Dito, dito, dito. Ayan. Ayun.
Ano dyan yan? Yan.
Ito may kapares to.
Akin na to.
Kunin mo na yan. Kunin ko na rin to. Agoy. Agoy.
Tingnan natin mga idol kung may mga
Agoy.
yun, wala.
Kunin ko na rin to. Agoy. Oh, di ba? Ganda pa nito. Oh. Oh.
Mga dapat na kunin ng pinggan.
Woo! Solong-solo lang namin to eh. Para saan naman to? Sayang, hindi ko naman to alam.
Pero kuha natin.
Sayang to oh. Walang takip. Ang ganda pa naman oh. Walang takip to. Sayang.
Kunin ko yung sayang. Ay, sobrang laki naman to. Pangit na itong design. Ito sana oh. Ito wala rin takip oh. Ay, basag. Ayusin na natin. Ayusin na natin.
Ito na yung inaantay namin kasi. Ayan o, yung mga malalaki. Hahabuin natin po ito lahat. Gawa na ito, na to. Parang manghinayang.
Yan na oh.
Dito, maganda oh. Dito natin. May mga nakukuha na rin kasi tayo mga ano, mga malalaki. Kaya kahit ganito mga basag na kunti, hindi ko
Ito wala na to. Yan lang. Yan lang napili natin. Sulit na. Ito lang napili natin mga katropa. Yan oh. Binigyan pa tayo ng comforter oh. Diba? Binigyan tayo ng comforter. Ito plat ito. Ba't hindi niya kinuha? Ganda. Yan oh. Ayusin natin. Parang ganda pa nito oh. Parang shisha ito maliit ah. Ayusin natin. Ayusin natin mga katropa. So yun mga katropa, ito yung mga napulot natin. Ayan oh, gaganda oh. Kompleto yan. Kompleto yun mga katropa, pilit-pilit ko talaga to. Ayan oh. Ayan, gaganda nito. Tsaka binigyan tayo ng comforter oh. Ayan oh. Ah, di ba? Ay, kompleto to. May pampunda pa oh. Ito. Comforter tsaka may maliit pang ano, kumot oh. Ayan oh. Laba lang to, palaba ko lang sa laundry yan. So yun mga tropa, ito mayroon pa tayong ano ng ano sibuyas. Gaganda. Sulit.
Sulit. Sulit yung pulot natin. Ayan oh, may mga pagkapihan pa oh. Ito oh. Laki ng kapihan oh. Ayan oh, tsaka itong mga mug na malalaki na may hawakan. Mga platito. Yung plato, konti lang yung plato natin ngayon, pero sulit naman yung mga napulot natin mga katropa. Dito pa lang, panalo-panalo na oh, itong ganda. Mga to. Tsaka ito, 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 ito. Lan. Yan lahat mga katropa, ilagay natin sa balikbayan box. So, ayan mga katropa. Like and share lang po sa ating mga video para makasali sa ating paraffle. Ayan, pawis na pawis na ako. Pawis na pawis na ako katropa oh. Ayan, oh, sulit. At yung mga katropa, medyo mahaba ng video natin. Hanggang dito na lang. Kita ulit tayo on my next vlog. Bye bye!